Yan, didi ng pating guys. Didi ng pating. May pating talaga dito. Yan. Di pa talaga lumabas si Haring Araw. Ah, ito pala, didi ng pating. Ito guys, didi ng pating guys. Didi ng pating. Shark. Malaki siguro na shark to kasi malaki ang didi. May didi pala yung pa, di, shark, no? Yan guys. Di pa talaga lumabas si Haring Araw, oh. Nagtatago pa.